Kay lata ko.
Pang!
Lukay.
Diri na punta mga idol sa kuan, sa dito sa kuan.
Naog mo, naog mo.
Kasanihan mga idol kay mga tag kuan, mga tag butong kay wa man tay kuprasan. Gunit birds kay basig
Yung kay, eh, di lang yung board taro eh. Wa arang to na. Gabok.
gabok tag-asang kuan pakaw.
Tagas nga eh. Kaya ang butong ito, hanap itong butong ito.
Kaon tag butong mga idol kay aron paligon sa kuan tuhod. Shout out ko sa tag-iya. Ah, naghangad-hangad. <laughs>
Yawang kay.
Kaya ay gwapong tao mga idol. Oh.
Eh, mabalik sa tinahan mo.
Dapat namingwit suba.
Gapon tao, way way ilong to.
Namingwit suba mga idol. Oh. Pawa kayong suba oh.
Kulangi mo siya, katulo sila. Oo, na ito na
Kuan ko no, puntuhi ko no. Puntuhi.
Ayaw na pagpuntuhi, masabaw na bitaw.
Oh. Gwapo nang puntuhan kay para ibawan og
Bird. Oo na ako kay wa mayade.
gahi og humok ba?
Tao isa. Arang na pasa. Arang na pasa sa taas taas ay. Di ko kana ako maluoy.
Para makakuan ba?
Oy no, sabaw.
Abi ito.
Makasuyop tag sabaw.
Ha? Ah, ako ang sa.
Abre tags.
Yo. Wa.
Punto, punto.
Yo.
Punto, punto murag butong.
Oo. Oh, punto ko no.
So okay, okay, okay. Goods.
Wa isa board, wa isa na.
Tulo aw duha. Nining ba?
Eh, ito sa isa.
Ay, ito na.
Ayun ko lang sayang ko.
Okay.
Op!
Ang binalito ha.
Minalituhan. Nanay atong butong mga idol.
Yo.
Oh.
Tagaan na ka na ako ng babae.
Oh. Inom na tag sabaw ani.
Gawin pa ni Bebing. Ang si Pare Henrito, galaw, Pare Henrito.
Suyop ta mga idol, suyop tag sabaw kay aron gatasan ba.